Tatlong buwan pa lang to. Pwede ko pang...
Alam mo bang sinasabi mo?
Rodel, sabi mo ayaw ng asawa mong mag-ampon ng bata. Kaya ikaw ang may problema at hindi ako. Anak mo itong dinadala ko. Kaya dapat ikaw ang magpasya kung anong mangyayari dito.
Ano bang nakabalot sa puso mo? Bakal? Hindi mo ba naisip na anak mo rin yan?
Wala akong kaugnayan sa batang ito, Rodel. Inupahan mo lang ang katawan ko para may matirhan siya habang lumalaki. Binigyan mo ako ng pera para buhayin siya. Pwes, pwede mo akong bigyan ulit. Para... Simple, di ba?
Simple para sa'yo dahil akala mo ginamit lang kita. Kaya wala kang pagmamahal sa bata. Pero paano ako? Alam mo bang wala akong ibang pinangarap kundi makita ang mukha ng batang yan? Ang tagal ko na siyang hinihintay.
Kung ganun, hindi ka na dapat papigil pa kahit kanino. Kahit sa asawa mo.
Hi! Sweetheart, bakit?
Tumawag ako sa office mo. Sabi ni Gina, alas kwatro pa lang umalis ka na raw.
Ah! Nandun ako sa opisina ni Dick. Siguro hindi alam ni Gina.
Sabi niya umuwi ka na raw.
Talagang pauwi na ako eh. Kaya lang hinarang ako ni Dick. Then we had a couple of drinks, napahabang daldalan, you know.
Tama na, Rodel. Ayoko na makinig sa mga alibis mo. Ba't di mo na lang sabihin sa akin ng totoo para matapos na?
Anong totoo?
Na may babae ka.
Ayan ka na naman.
Anong ayan ka na naman? Rodel, hindi ako... Kung may tao sa mundong ito na nakakakilala sa buong pagkatao mo, ako yun.
Kung ganun alam mo, hindi ko magagawa sa iyo yun. Alam mong ikaw lang ang mahal ko, hindi ba?
Kahit nagmamahal, pwede magkasala. Rodel, kung gusto mo na akong iwan, sabihin mo na lang sa akin kaysa malaman ko sa iba.
Ano bang pinagsasabi mo? Bakit ko gagawin yun?
Dahil siguro wala tayong anak. Kaya pumatol ka sa iba pagkatapos sa anakan mo.
Do you honestly believe that I am capable of doing that?
Miss Cortez,
Halika sa loob.
wag na. Ayoko magtagal dito. Gusto ko lang sabihin sa'yo na tigilan mo na ang panggugulo sa pamilya ko.
Sandali, sandali.
Noong una, hindi ka na nahiyang pumunta sa eskwelahan ng anak ko. At ngayon pati na rin sa pamamahay ko. Ano ba talaga ang gusto mo para matahimik ka?
Ang katotohanan, ang pagbayaran ng asawa mong ginawa niyang kasamaan. Ina ka rin. Ipagdasal mo na kailan may hindi ka malagay sa katayuan ko dahil napakasakit. Hindi mo alam kung gaano kasakit.
Kung magsalita ka, kala mo ikaw lang ang may anak. Dahil sa iskandalong ginawa mo, napapahiya sa eskwelahan ng anak ko.
Naiintindihan ko siya. Nakakahiya talaga magkaroon ng isang amang pumapatay ng... Nasaktan ka sa sinabi ko. Salita lang yon. Baliwala yun sa sakit na dinanas ko sa pagkawala ng anak ko.
Wala akong pakialam. Kung ayaw mong maniwalang inosente ang asawa ko, dalhin mo sa korte. Pero wag na wag ka na uling babalik sa pamamahay ko. Dahil nadadamay pati anak ko.
Dali, isang payo lang bago ka umalis. Buksan mo yung mga mata mo. Pagmasdan mo mabuti ang asawang katabi mo sa pagtulog gabi-gabi. Baka hindi mo na siya kilala.
Number two six two six eight five eight. What do you mean it's disconnected? Imposible. Hello? Miss? Hello? Enrique?
Hon?
For me?
Yeah, of course, for you.
Tatapusin ko lang to. I hope you're not pregnant.
Ano bang ginawa ng asawa ko para mahulog ka sa kanya? Did he tell you that he loves you? O baka naman sinabi niyang iiwan niya ako para sa'yo. Don't worry, Alex. Hindi lang naman ikaw ang niloko niyan eh. Marami na kayo. At tuwing nahuhuli ko siya, isa lang ang drama niya. Pinadadalhan niya ako ng maraming maraming mga bulaklak. Look, I know I'm married. Call me sentimental, but I have my priorities. And the truth of the matter is, you don't fit in any of them. I'm gonna make it a lot easier for you. Palalabasin ko na nag-resign ka. Pumirma ka dyan. And then I suggest you get the hell out of my office. Ano pa hinihintay mo? Baka naman gusto mong ako pa ang lumayas dito.